Nakikipagtulungan na ang pamahalaan sa mga pribadong sektor para gawing mas makatwiran ang presyo at gawing available ang abot-kayang bigas sa mga palengke at kadiwa stores. Ito ang tiniyak ng pamahalaan sa gitna po ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan, hindi lamang po rito sa Metro Manila. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sapat ang supply ng bigas sa bansa pero pabago-bago ang presyo nito. Inatasan ngayon ang DA at ang DTI na maghigpit o mahigpit pong bantayan ang presyuhan ng bigas sa mga lokal na pamilihan. Batay sa pinakahuling price monitoring ng DA noong Martes, August 15, naglalaro sa 38 hanggang 50 pesos ang presyo ng kada kilo ng lokal na regular milled rice sa ilang palengke sa Metro Manila. 42 hanggang 52 naman ang well-milled rice, habang 51 hanggang 60 ang special rice. Pagdating naman sa mga imported, 45 hanggang 46 ang well-milled rice, 50 hanggang 65 ang special rice, habang wala pa ring mabibili na regular milled rice.